Lina!
Nakahubad para bibigyan pambili damit eh.
Yung muna yo, kayo Juliana
Uy, uy, pila kayo dun ah!
Kasi may muna.
Makita kayo dito.
Pabili! Lagyan mo yung bawat plato.
Tawagin niyo na yung ibang mga bata.
Meron yung nabili.
Oh, may sinabi ko tiglilima, may dala ba kayo? Wala mo na kakain ha.
Hilera mo doon sa lamesa.
Ilera mo muna dito ah. Wala mo nang kukuha.
Sa akin itapat ah. Huwag mo sa akin ito.
Ikaw nagsasan...
Ay, gagi, may sapaw lang ang Kita.
Nisha!
Tawagin mo pa doon, bilis. Tawagin
Rika na!
Ayun na.
Ikaw.
Jacob, tawagin mo yung kapatid mo. Ayun oh, si Jael, oh. Hindi mo tawagin.
Hi daw, hi, Terence.
Ayun, Ulo, oh.
Hi.
Tawagin ko.
Tawagin mo yung mga maliliit, sila Althea.
Kunan mo yung nakalapag sa lamesa. Dito mo itapat mo rito.
Yung anak ni Justin, tsaka ni Kuya nila
Ayaw man ano ano.
Nikki.
Ay, si Sean, ah. Ayun yun.
Eh,
Ay!
Tawagin mo yung kapatid mo.
Tawagin niyo lahat ng bata doon. Yung nandun ang anak ni Taguro sa yung anak ni ano. Pwede naman na siguro to.
Oo, malinis yan. Tagal-tagal
Ano kutsara?
Char, ay, pwede na dito.
Pwede na yung tinidor. Pakatanggal mo yung isa. Ayaw.
Tawag pa kayo ng mga bata.
Kanino to?
Team Okra. Papakain sila, guys.
Si Hazel, si Eman.
Si Eman, tawagin mo na, be.
Uy, tawagin mo si
Huwag mo itapat sa...
Dami, sarap.
Okay, doon hindi kayo mawawalan. Madami tayo.
Team Okra. Ayan.
Ulit ha.
Mamaya, mamaya.
Ilan to ba? Bibilangin ko.
Anak ni Kari.
Hazel, tawagin mo na.
Hi ka, hi.
Kakain na.
Kaya kay urong ka doon. Kaya kay, dito ka urong.
Dami tao.
Terence, yan ka lang ah.
Video nyo.
Wala nga ako. Wala sigaw.
Bawal na ka ba dyan?
Magla-live ako ah. Huwag kayong sisigaw.
Ano pa yung iba?
Tawagin mo yung iba.
Kutsara pa yung dalawa. Sarap. Tawag na akong bata. Ano, wala na ata dyan eh.
Wala na doon, wala na yung bata doon.
Si Eman kasi.
Ang dami kanina yung anak ni Rosemary, nandito na kanina yun eh.
Ay, si tata oh.
Dali, punta tayo dito. Tatawa-tawa ka pa dyan eh.
Ay, kapatid mo, si ano.
Kaya, tata.
Wala na kayong piyesta tuloy.
Ayun oh, sila ano.
Rimuel, ayan na, halika na.
Huwag kang dadaan dito sa ano ha.
Kay, asan si ano? Tawagin mo yung kapatid mo.
Okay
Hindi, tawagin mo
Marami pa naman yan, oh. Oh,
Nagtatago si Ace, ayaw.
Bakit?
Nandun sa Ace.
Tampuhin niya.
At, ay tata, kuha na kayo dyan, oy. Ba't ayaw niyo pang kumain?
Hindi, pipicture pa namin kayo.
Hindi na.
Okay na.
Hindi, nakabidyo na yan, okay na yan.
Kain na, kain na kayo.
Kain na kayo.
Akin na yun.
Oy, Junjun, lika na.
Marami sa bahay niyo.
Kumain ka muna, mamaya ka na magsaing.
Kain dyan, kain na
Kuha na kayo, kuha na kayo. Wala yung mono, dinala. Nakarating pa ko saan yung mono.
Eh, si pa!
Jory, tingnan mo mama, oh.
Matama ko.
Dito na kayo kumain, huwag niyo kumain, dadalhin ko.
Mama, si Terence
Wala si Hazel eh.
Ah, si Eman.
Si Kaden.
Si Kaden, tawagin mo po.
Huwag mag-agawan.
Hazel, ito ang kapatid mo.
Oh, ito pa. Sino pang wala dyan?
Asan yung ako? Ayun na. Kairi wala. Kairi wala. Oh. Ay, no.
Uy, si Terence,
Tawag pa kayo doon, baka meron pa. Ah.
Meron pa.
Sino pa wala ang ano?
Ako pa.
Ni Maisa, anak ni Rosemelin, wala pa.
Ito, matanda.
Ayan, mga bata, oh.
Yung isang ano, wala.
Kain.
Na yung anak ni Taguro.
Ay, si ano, si Sean, wala pa yata yun. Ay, napatawag. Tawag ng tawag. Ah, Sean, pumunta na ka na dito na tayo.
Ayun na.
Diyan,
Dami ah. Oh, wag alis dito lang. Saan ka pupunta? Oh, sige.
Kaya mo isa-isa.
Halika, Butchoy! Picture ka muna. Choy! Papapicture na lang mo.
Yana, pwede yan. Yana.
Sino pa? Ay, si Saksak.
Nasa sisa.
Ito, oh. Oh. Oh, dali.
Te, mantika pa daw, bawas mo na lang doon.
Bote na lang.
Dito ka. Dito ka.
Ano nakuha na?
Yun lang kanina.
Paminta.
Terence, masarap ba?
Oh, sino wala dyan? Kumuha lang dito.
Sino pang wala? Si ano, Sak.
Masarap, Terence, masarap.
Oh.
Mamaya ka alis, Ninong, ha? Bibigyan pa kayo tig sa 10.
May juice dyan. Gusto mo ba?
Magbabayad pa kayo, ah. Ay, magbabayad kayo, ah.
Hindi yung ano, yung kasi na maliit. Sa kanya ko naisubo. Dito pala yun.
Ano malalagay sa'yo?
Oh, sino pang wala dyan dito? Oh, wala dito.
Ako wala.
Man kaya.
Wala ka pa?
Dito ako wala.
Wala ka pa.
Mama ni ano eh.
Mamaya ko na ibibigay yung kay Taguro liit. Ay, ito.
Isa pa?
Oh, dali. Baka magkamali ako.
Ay, walang aalis.
Okay, ikaw. Oh. Gago ka, wala siya. Saan ka? O, tira mo na doon.
Mamaya. Ba't sa akin yung kutsara? Yung ano? Ha? Walang kutsara. Walang kutsara. Di mo. Ay, naku. Sino to? Tinidor. Ay, naku ka dun.
Yeah.
Para laging yun.
Tinidor na lang.
Team Okra. Legit supporter.
Team Okra, salamat sa Team Okra.
Ay, nasa na si Lash? Ah, Timo.
Pinaiksi na lang yung pangalan ha. Team Okra na lang ha.
Ikaw lang ba nandyan?
Kunan mo rin dito kuya.
Terence, Terence, masarap ba?
Wala.
Ah.
Si Jacob, nandyan ba?
Diba? Isa, dalawa. Ando doon yung kay JJ.
Manuel.
Sabang meron pa.
Ito daw, bata height.
Oo, bilis.
Bata lang, ano namin. Bata height yan.
Napagpa-brace ka na ba?
Yan na lahat.
Yeah. Patingin nga ng ngiti. Patingin nga ng ngiti. <laughs> Ano yun? Paano ba yun? Ate baba. Taas. Magkano? Magkano? Ay, mahal. Saan ka nagpa-brace? Sa
Oy, ako na.
Oh, sakit na.
Hiwa-hiwalay naman kasi.
Mamaya pa yan.
Ano, si Terence.
Terence, Terence! Terence, Terence!
Makulit eh.
Yan, try ko na. Baka umulit ka.
Uwi, may tigpe-20 pa kayo.
Hoy, papasalamat muna tayo ha.
Ay, kasama ko sa video. Dito lang kayo. Jay, mo. Tayo sa video, Jay.
Hindi, mga bata lang.
Bata ba yan?
Dito kayo.
Bata height. Lagyan mo yan doon.
3. Ayan, ubos. Konti na lang.
Ikaw, gusto mo ba?
Wala pa po daw juice sa Ancel.
Ha?
Wala pa daw juice.
Sarap ng kain, oh.
Wala pa daw itong juice. Meron na.
Sarap ng kain, oh. Oh, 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 oh. Oh, yummy.
Wala. Ano gusto?
Terence, Terence! Terence! Terence!
Terence! Ano?
Oh, masarap. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Naluga.
Nakailan ka na?
Mamaya,
Jared.
Picture muna ha. Pagka ano.
Nakailan na kayo dito?
Ba't ayaw mo ng tinapay?
Wala, si Hazel, ayun na.
Ayaw mo papay?
Ayaw niya.
Lagyan mo yan doon, oh.
Day. Ay, yung bata, tinapay.
Kamay mo
Putik.
Hindi na, ilagay mo lang dyan. Baka may kumuha pa.
Tara na. Di ba, basa na anak ko.
Nagrereklamo na.
Nagre-reklamo si Althea.
Busog na daw siya.
Ayoko na.
Tama niya yung ano.
Busog na ako. Sa totoo.
Oh, sino pa?
Tama na.
Dito yung kay Kuya Jared.
Masaway ito eh. Ay, Ano ka nga nito?
Ano yan?
Kumain ka na ba?
Ano si Jared?
Bigti ka ha.
Ano?
Wah, ako sasadya sumusubo eh. Terence, Terence! Masarap ba?
Ber. Ber. May juice
Sarap ng kain, oh.
O kayo, baka gusto niyo pa dyan. Meron pa dito.
Hindi na makasagot.
Gawa si ano, si Kian. Si Sian. Ber. Si Sian.
Alin? Nasaan?
Sian, humarap ka para makita mo.
Yeah! Ngiti, Ate Misha, ngiti.
Kuya!
<laughs>
Kuya, ito! Ito
Na lang, oh. <laughs> Naiya tuloy.
May mga ganito.
Kasi Terence.
Ay, tingin.
Ah!
Ngiti daw, ngiti. Alin mo na.
Bilis dito, bilis.
Alin mo na dito.
Terence, go!
Sarap ng kain, oh. Ah. Masarap.
Bilis siya, gusto mo pa?
Ah. Ah.
Sino pang gusto?
Masarap.
Hazel, ngiti, biling, ngiti. Sa.
Picture mo na lang kami.
2, 3. Okay.
Salamat po sa Team Okra.
Oh, yun.